Ano eh.
Kaya ng wire dito, talagang pinapatulan.
Wala nagawa yung babaeng British eh.
Yung dalawa, hindi pwede.
Tumatawag ng pulis eh. Sabi ng lokal, you're crazy. Sabi niya, you came only to our country. You call the police now. <laughs> Galit na galit eh. Who bring you here?
Lokal ba?
Also crazy. Sabi niya, yung makakibo na ano, sumisigaw na ano.
Di, di na. Di na, di na niya kaya lokal.
Ano pinagtalunan?
Sabi ko, tapang ng babae, oh.
Parking.
Ha?
That
Oh, parang siguro, nagtatalo na. Hindi na nakibo yung babae, nung nag bumaba na yung lokal, nagsisigaw na dun, you crazy!
Eh, kami kanina. Kami kanina.
Tinuturo yung British sa babae, walang magawa.
Hindi kami kanina.
Matawag pa ng pulis.
Kami kanina, tinira ng lokal yung pump. Yung number six. Di pa tapos yung karga, umalis. Puta, putol yung hook.
Minsan mayayabang din kasi minsan British, kala mo nakapunta lang dito eh.
Puta na! Putol! Putang ina, matras pa yung lokal. Umatras din yung training. Pero mali talaga yung training kasi di pa tapos yung pagkarga ng, di pa tapos magkarga. Pinunta yung driver, kinuha yung pera. Akala niya,
<laughs> Okay, yung mga trainee magnanakaw lahat.
lahat magnanakaw na.
Umaga, short limandaan.
Limang daan yun.
Okay na ito.
Ganun, sinta. Ano yung dyan?
Mga trainee, magnanakaw.
Diyan. Sinel, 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 kanina magsusuka na si.
Ito, ito, ito na. Ito.
Kahapon nga, ito galit na galit ako sa isang ano, nagkarga sa Redpa, binigay na sa kanya twenty. Eh, tinignan ko sa, pumasok sa store ko, tinignan yung figure, thirty, bumalik siya, you liar!
Figure. Figure ano?
Sine, Suana, where is the
Mayabang ako, nagkukulang.
Maya maya, puta ko na. <laughs>